Kita natin yung mga dokumento. Ito po yan. At public document po ito. Hindi po pwedeng sabihin ito'y confidential document. Paano confidential? Budget ng Republika ng Pilipinas to. Lahat po ng Pilipino ay dapat makisali sa usaping ito. At ito po yung kanyang third page. Para lang po makita ninyo, dahil dapat ituwid natin yung mali ng Malacanang. Sinubo nila yung mga mambabatas eh. Dapat yung mambabatas ang sumagot eh. Total, tinawag din yung fake news. Eh, eto ho yung totoong kopya. Bakit ka pipirma ng isang pinal na dokumento na punong-puno ng blangko? Na malinaw po dito eh. At ito po ay hindi inosenteng papel. Malinaw din po diyan sa pagbabalangkas ng budget. Kaya po may mga record na ganito. Dahil ito po ay may evidentiary value sa batas. Evidentiary value. Ibig sabihin, kapag ka meron pong ilegalidad, kagaya ng may blangko po rito, may halaga, may blangko, pag yung amount dito ay nag-iba, pwede pong magbigay daan yan sa isang criminal case. Katulad ng halimbawa lamang, falsification of a public document. Bakit falsification? Sapagkat malinaw po, binanggit ko sa inyo, tanging ang House of Representatives lamang ang merong malinaw na mandato to the exclusion of all other bodies na magsimula ang kanilang appropriations bill. Hindi po sinabi ang Vicecam. Wala pong authority ang Vicecam. Bakit po na blangko? Hindi ba? Kaya sabi ko sa inyo, unang-una, unconstitutional na na nakialam yung Vicecam.